Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Ginoong Jayr Olfindo at bukas na po ang opening ng classes natin. So meron lang po akong tip sa mga magulang. Unang-una po, yung mga anak, lagyan nyo po ng name tag. Ano po? Lagyan ng pangalan at kanilang section at pangalan ng kanilang advisor. Para madali po silang ma-assist ng mga gwardiya at ng mga teacher. Kasi pag merong name tag, may pangalan ng bata, may pangalan na nandun yung kanilang section, nandun yung pangalan ng advisor. So madali po silang mai-assist ng mga gwardiya o kaya ng mga nag-a-assist doon na mga volunteers natin, madadala kaagad sa kanilang section. At wag nyo rin pong kalimutan na lagyan ng contact number ng inyong contact number ng inyong pangalan para if in case merong emergency, pwede po kayo makontak ng mga teacher. So, pangalawa, padalhan nyo po ng pananggalang sa ulan ang inyong mga anak, lalong-lalo na po ngayon, panahon na po ng tag-ulan. At pangatlo, padalhan nyo rin po ng malinis na tubig at pagkain para hindi po magugutom ang inyong mga anak. At pang-apat, patulugin ng maaga para hindi inaantok sa klase po ang inyong mga anak. At panglima, bago pumasok sa eskwelahan ay siguraduhin po nakakain ng almusal ang inyong mga anak. Mas maganda kung kanin po, ano? At lastly, kung meron po kayong mga concern sa school patungkol sa inyong mga anak, ay tayo po ay maging kalmado sa pakikipag-usap sa mga guro, sa mga gwardiya, at wag natin po silang awayin. Ano po? So, yan lang po ang paalala sa opening ng classes at good luck po sa ating lahat. Maraming salamat po.